Welcome to Chin and Chong Adventure. Ay kamusta ga mga kapatid? Sa episode pala natin ngayon, eh samahan nyo kami at inanyayahan tayo ni Ermitanyong Rodney na mag-sunset boat trip. At kasama rin pala natin si Bulan at si Sinag.
Oo nga, no?
At yung ilang mga turista pa na nakilala lang namin kamakailan. At isang dahilan rin pala kung bakit nagyakag ang Uncle Rodney sa trip na to, eh para masubukan si Ambassador, ang bagong gawang bangka ng oyit niya na si Tito Benji, na siya rin gagamitin sa plano nilang island camping tours na papangalanan nilang Tara Expedition.
Pa-fire dance tayo mamaya.
At syempre, kung usapang fire dance, eh hindi mawawala dyan si Micaela. Dapat nga nandiyan pa ang Kuyang Jojo eh. Ayos din. Takas saglit sa trabaho, tamang nood ng paglubog ng araw, at sa tapat pa mismo ni Coron Island.
Alam mo yung nasa ano, parang, parang airplane.
Ay tuo namang ninamnam talaga namin ang bawat sandaling makikita mong naghahalo ang bawat kulay ng kalangitan. Sulit, ika. Pero hindi lang dyan natapos ang buong araw namin kasi marami pang nangyari.
Konting pasilip lang yan sa mga maaaring kasama ng kanilang Tara Expedition. At kung may iba pa naman kayong mga katanungan, eh, maaari niyong kontakin mismo ang Ermitanyong Rodney. Kaya paano? Magkita-kita tayo ulit sa mga susunod pang episode ng Chin and Chong Adventures.